Good morning!
Ayan, i-flex natin yung ating unting na pamili sa grocery online.
Welcome sa aking
Ayan. <laughs> Nakita ko nga yung mata ko dyan, no? Namaga pa talaga yung mata ko. Di ko alam kung ano yan. Baka may sore eyes na ako tuloy nito. <laughs> Namaga talaga siya. Tapos makati. Ay, nako. Sore eyes na yata. Ayan. Tapos, ayan nga. Dahil sobra ng alikabok na naman. Ewan ko. So, basta siguro hindi ko kasi ano, no, sobrang alikabok. Eh, ayoko naman takpan ng plastic tong tindahan dahil yung plastic, di ba? Para iwas alikabok. Ay, sus. Maano ako dito, sobrang init naman ng panahon, tapos lagyan pa ng plastic. Nung COVID nga, di ko nga nilagyan yan eh. <laughs> Hindi ko nilagyan nung COVID, hindi pa ganito kahaba. Nung ano pa lang, medyo maiksi pa lang yung ano, harapan nun, hindi ko nga nilagyan. Eh, kasi nga, ramdam ko yung init pag nilagyan mo na ng plastic dyan sa labas. Nilalagyan kasi nila, yung mga tindahan talaga noon, nilalagyan nila ng plastic. Ewan kung paano sila ano. Ako, di ako sanay na walang hangin na papasok sa tindahan. Diyos ko, di ko kakayanin. Ayun nga yun. Kaya, hindi ko siya talaga lalagyan. <laughs> Titiisin ko na lang magpunas every other day na lang, no? Or ano, yan, ganyan. Yun nga lang talagang alikabok na. Kahit once a week, di ba? Yan nga lang. Sus. Ay, hindi madali guys na isa-isahin mo yung paninda, no? Pero tiyaga ka talaga dahil nakakahiya sa customer. <laughs> Diyos ko, ayan ako na yan, oh. Humarang. Papasok yan, naka ano lang, hindi naka-uniform. Hindi niya type yung uniform niya. Pwede naman daw ganyan suot. Kaya yan, pumapasok na ganyan. Pasaway, mas pinili niyang ganyan kaysa ano, kaya ang daming labahan. Diyos ko. Tamad pa naman <laughs> maglaba. Hindi naman siya magkusot maglaba, tamad pa din. Diyos mio. Mas gusto tambak. Ayan, balik tayo dyan. Ayan nga, hindi ko nga siya ginagamitan ng basahan. Pamaspas lang ng alikabok ginamit ko dyan. Para dire-diretso magpaspas ako sa pinagtanggalan ko. Paspasan ko rin yung tinanggal ko, no? Ganun lang ako, ano, maglinis. Yan, bawat ano, paspas ng alikabok. At saka guys, yung ano ko, Yung sahig ko, sira na yung floor mat, di ba? Kasi manipis lang siya eh. Buwan lang yata binilang, ilang buwan lang yun na. Ganyan na, hindi ko pa nga natanggal. Tapos, pag yung rough lang yung sahig mo, sus, kapitan talaga, kapit na kapit yung alikabok pag walang floor mat. Ayan, wala nga floor mat na. Paubos na yung floor mat ko. Ano na lang, sa gilid-gilid na lang mayroon, yung gitna kalbo na. <laughs> Marupok. Marupok na floor mat. Merong floor mat na ano eh, rubberized, no? Yung rubberized talaga maganda siya. Yung makapal. Makapal, mas mahal. So, yun yung ginamit namin dati sa loob eh. Yun ang kinabit namin dati sa loob. Makapal. Sus, magbilang talaga ng taon-taon. Ayan. Sige, tuloy lang talaga ako pamaspas dyan. Kasi may i-display ako, guys. Nilinis ko nga dahil unti na lang yung laman. Bago ko siya lagyan, linisin ko muna siya. <laughs> Mas unti pa yung tatanggalin ko dyan, <laughs> di ba? Oh, yeah. Tama daw, paspas-paspas lang. Ayan. Lagyan natin ng presyo. Presyohan. Han, presyo, presyo. Isa-isahin natin yan. Ayan, ketchup. Tuyo. Ayan, nagdi-display na nga ako dyan, guys. Ayan na si upuan. Ang mga kulang sa height talaga, kailangan natin ng patungan, o, diba? Kasi sobrang taas naman yung aking lagayan ng kape. Kasi nga, pag babaan naman yan, sasayad-sayad sa... Ayan na nga. Atin ang i-display at natanggalan natin ng alikabok yung ating didisplayhan. Pero yung iba dyan, hindi ko pa natanggalan ng alikabok. <laughs> Yung didisplayan lang. Tinanggalan na, no? Tinanggalan ng alikabok, no? Ayan nga, kasi yan lagayan ko ng mga toyo at suka dyan. Ayan.
Alam ko eh. <laughs> Diyos ko. Lalo yung mga dilata, no, isa-isahin mo pa talaga yan. Sabagay, konti lang naman yung dilata ko dito. Bilang na bilang lang. Sa sobrang mahal, no? Eh, bilang na bilang lang yung mga dilata. Yan, nakita nyo naman yan. To see is to believe. <laughs> Talaga namang mahirap. Ay, okay lang yan basta hindi mawala. Ayan, saka na lang, babawi na lang si Lisa. No? Grabe kasi pag mayroon ka talagang estudyante, ganyan tayo. Oh. Makamot natin yung hindi makati. <laughs> Diyos ko. Gumagana talaga dito sa mundo is pera. Pag kulang ka niyan talaga, oh, hirap ka talaga sa buhay, no? Bakit kaya? Ang daming nasira ang buhay dahil sa pera. Dahil yung iba kumakapit na lang. <laughs> Kumakapit sa patalim. <laughs> Di ba? Ako, hindi bale na, eh. Hindi bale maghirap ako. Ayoko ng ganong ano. Diyos ko. Pero hindi naman natin talaga maiwasan dahil yung iba, ganun ang gusto nila eh. Wala tayong magawa. Kasi yung iba naman isip nila, easy lang, easy lang talaga. Eh, kaya nga naman, aanhin mo lang naman sa kapwa mo. <laughs> Diyos ko. Dati nga nasaksihan ko yung ano, minsan na maaga akong nagpunta sa bayan. Dati mahilig ako magpunta sa bayan eh. Ayun, dati mahilig ako magpunta sa bayan. Na ano lang yun, kasi nung nakaraang mga ano, yung pag nahilo ako, Diyos ko, naranasan ko kasi yun nung naglakad ako mag-isa. Galing ako sa school. As in, hilong-hilo na talaga ako. Alam niyo ba kung anong ginawa ko noon, nung time na yon? May traffic doon, yung nagta-traffic sa kanto, may nagta-traffic doon, di ba? Ay, doon ako huminto. Doon ako huminto talaga. Huminto ako doon dahil may pag-asa akong matulungan talaga noon. Doon ako banda sa kanya. <laughs> Huminto ako doon. As in, nagtayo lang din naman ako sa, ano, sa kalsada, sa gilid. Nagtaka siguro yun siya, bakit hindi ako tumawid pa. Eh, kasi nga, ano, inano ko yung sarili ko na mawala yung hilo ko. Gusto ko ngang umupo eh. Kaya lang, sabi ko baka mabigla yung ano, matumba tuloy ako, no. Kaya nakatayo lang talaga ako hanggang nabawi ko na yung normal na ano. Siguro sa sobrang init nun.
Naglakad lang kasi ako. Hindi ka kuriputan dahil ang mahal kasi ng pamasahe dito papunta sa school. Alam niyo ba yun? Masahol pa sa bayan. Sa bayan nga ni, ano lang, 14 o 15 ganun. Malayo yun. Malayo kami sa bayan eh. Isang sakay pa. Pero mas mahal ang ditong malapit. Hirap kasi pag ano, tricycle. Sa bayan kasi ano, jeep. Pag tricycle pala, sus ko. Alam niyo, biruin mo yun, pwede mo naman lakarin lang kasi hindi naman ganun kalayo. 25 pesos. Hanggang doon ka lang sa kanto ha, sa bungad papuntang eskwelahan. Ngayon kung i-request mo na papasok, ipasok mo doon sa school, sa gate mismo. Doon ka sa gate mismo ihinto, 30 plus 5 agad, di ba? Ganon katindi. <laughs> Sabi ko, lupit talaga ng mga ano, siguro minimum nila yan. Kasi di ba, ano, gano'n naman ang mga ano, may mga minimum. Estudyante dito, 10. 10 ang estudyante. Itong anak <laughs> ko minsan, may practice sila, no? May practice sa school. Practice sa school, hindi nagdala ng ID. Ay, alam nyo naman ang high school ngayon, ang dami pinapagawa talaga, no? Ay, hindi ko lang alam kung high school lang kasi yung grade 12 ko parang ganun din naman. So, hindi nagdala ng ID. Ang nangyari, alam mo yung pinamasahe sa kanya, 15. Kasi nga daw, set A siya, wala naman daw pasok. Eh, di ba nga, sa ngalang estudyante ka, talagang ganun ang ano mo. O, 10, 10 lang talaga, hindi yung porket wala siyang pasok. Eh, ano, 15. Eh, yung mali lang kasi ng anak ko, wala siyang dalang ID. Dapat talaga may dala siyang ID, no? <laughs> Marukoy din yung ano eh, driver eh.
Kalimutan ko mag-ano, maglagay ng mga soft drinks. Ito, guys. Punasan na natin, no? Kaya sobrang alikabok ng kanilang soft drinks na dineliver. Oo. Ito si Ming Ming GM. Ngawa ng ngawa. Tapos na kumain. Oo, alis ka dyan. Alis ka dyan. Ito, nanggugulo. Miyaw ng miyaw. Kala mo di ba pinapakain? Alis! Lo. Ay, maglagay tayo ng soft drink. Nakalimutan ko pala ito kagabi. Inisip ko ito kagabi. Inisip ko lang pala, hindi ko nagawa. Ano, Ming? Uy, huwag ka na tumulong kay mabasag. Uy, naku. Hawak ka pa sa soft drinks. Huwag kang hawak.
Dito ka, Orange, oh, may box, oh.
Talaga. Paborito pa naman niya yung box.
Sus, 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 sus. Pasok din siya.
Gusto nga niya yun eh. Gusto niya yung ano. Punasan, punasan, kay kalibakukan, alikabok. Sobrang alikabok. Na-deliver lang nito kahapon, pero naku, ano yan, so sobrang init ng panahon ngayon. Lahat ng mga bagay-bagay ngayon ay maalikabok. Kahit nasa loob ng bahay yan. Pasok ang alikabok. Mga paninda natin dito, Diyos ko. Ay! Alam mo yun, magsawa ka talaga kapunas. Sarap balutin ng plastic ang tindahan. Plastikin mo. Yun nga lang, tagaktak yung pawis mo dito, no? Nung pandemya, pinambabalot ang mga tindahan ako. Ako lang hindi. <laughs> Ako lang hindi nagbalot. Ayan na, nandiyan na tayo sa mga kape. Ayan, tanggalin na natin yung mga ano yan, mga free. Atin ang kakapihin. <laughs> Makalibre ng kape, no? Tanggalin yung mga free. Pero ayoko niyan, sobrang tapang niyan. Gusto ko lang yung Blanca. Ayan. Yan yung Blanca, dalawang haba, no? May libre din yan siya, dalawa. Yan ang maganda dyan.
Scotch tape pa po siya, no?
Yan ang hindi maganda. Yung tanggal ka na magtanggal ng mga tape-tape. Pinaikutan ng mga scotch tape.
Scotch tape pa
Diba? Trabaho talaga yung ganyan. Yung tinitip-tipan pa nila. Ayan nga yan, no? Ayan. Diba, dikit-dikit, napapansin mo. <laughs> Yan naman ang pinagkaiba naman dyan sa Kopiko na, ano, Blanca. Sampu-sampu lang siya. Wala talaga siyang dagdag na isa. Bali, ang babayaran mo dyan, 9 pieces lang. Oh. Binilang pa. Hinanap ko yung <laughs> libre. Hinanap ko yung libre kasi yung brown, ano eh, nakabukod eh. Bali, 11 eh. Siya pala, ano lang. Bali, 9 pieces lang ang babayaran mo. <laughs> Kaloko. Yung ano, brown kasi may talagang mayroong isa na Ayan, nakahiwalay. Hindi ba, tiningnan pa. Nadiskontento pa. <laughs> Tiningnan ko kung paano klaseng libre. Wala naman na libre.
Sa coffee.
Yung pala, yung
ito,
bilang niyan ay 9 lang.
Tapos, meron kang free isa. Itong kape ko black saka brown. Kaya, nakabukod yung ano niya. Yung libre niya nakabukod. Yung Blanca, hindi. Bali buy 18, free 2. Kasi 20 ang laman. Sa dalawa. Tatlong libre na nakabukod. Ayan. Itong mga luma, tanggalin natin. Ito yung gugupitin natin. Ayan. Gupitin natin yan. Ito yung mga luma. Ayan. Gupitin natin yung mga Please!
Ayan, oh. Atin na yung i-display dyan isa-isa. Tanggalin natin yung lumang display dyan at yun ang ating gupit-gupitin isa-isa. Tuwing may ano, tuwing may deliver ako na kape, ganyan ang ginagawa ko, guys. Tatanggalin ko yung lumang nakasabit dyan at papalitan ko siya ng bago. So, wala akong naging expired sa kape. Kasi bawat may deliver ako, yun yung ipapalit ko dyan sa ano, <clears throat> nakasabit dyan. So, lagi siyang bago, guys, no? Ganun ang ginagawa ko. Hindi ko siya, kumbaga, pag may dumating sa'yo, tapos yun na rin yung gugupitin mo, hindi. Ganyan. Yung bagong dating, yun naman ang isasabit ko. Diba? Ang hirap nitong kulang ka talaga sa height, no?
Nakatungtong ka na nga, kikinto ka pa. <laughs> Iangat mo pa yung mga paa mo dahil kulang na kulang pa. Ayan. Diyan ko kayo hinarap pala sa aking paglagyan ng mga powder na sabon. Ayan, baka ano na rin yan.
Angal ta pag
Bakante na din dyan.
Ano ka dyan?
Ayan. Ilang piraso lang naman, ilang ano lang yung binibili ko.
Kailangan.
Anim-animan. Ayan guys, yung mga powder, yung katulad ng Tide, ganyan. Pero yung Surf, wala talaga dyan. Yung Tide, Ariel, ganyan. Meron din po silang palibre, yung mga promo nila meron din. Kaya lang ngayon pagbili ko, wala silang promo. Ang meron yung Tide. Kaya di ako bumili ng Tide kasi meron pa akong dalawang haba dyan. Yun lang muna yung ano. Yun lang muna yung mga sinabi ko dyan, wala yung promo. Ewan ko kung kakaroon ng promo yung Surf. Ano, ngayon kasi yung, yan. Yan yung ano.